Ayun po guys, so nag-iingay sila dyan na <laughs> side para pala uh, yung mga isda pupunta dun sa ano, dun sa lambat na hinarang nila dun sa dulo. Ayun yung dulo, oh, yun dun, andun yung mga lambat. Kailangan nilang ano, parang i ano yung mga isda para pumunta dun sa baba. Para may ma mahuli sa lambat. Nagtataka ako bakit nila pinagpapalo yung tubig. Yun pala yung way nila, no? Para, <laughs> para mag-ano sa tubig. Para yung isda pupunta dun sa ano, sa sa lambat nila. Parang binubugaw nila yung isda dun sa taas. Ayan, baka mayroon silang huli dun. Lapitan natin. Magandang hapon po guys. Hello, kamusta po kayong lahat? Uh, nandito po kami ngayon sa ilog. Namasyal po kami, no, kasi manglambat daw sila ng isda kaya sumama na rin ako. Nag-live sana ako kanina kaya lang hindi maganda yung signal, no, paputol-putol. Kaya nag-video na lang po ako. Tapos may nadatnan po kami kanina, no, isang lalaki na katatapos niya lang mag ano, mag-quarry. Nagkukwari pala sila ng buhangin para pangbenta. So marahil po para sa atin, sa karamihan sa atin, perwisyo po ang dala ng palagi ang pag-ulan na nagdudulot ng uh, pagbaha. Pero para po sa mga taga-ilog, biyaya po ang dala ng mga taga, ng pagbaha sa kanila. Kasi pala, pagka umuulan po pala at nagbaha, mas marami pong buhangin na nakukuha nila sa ilog. Kaya pagka may baha, swerte po para sa kanila yon kasi uh, hindi sila mamomroblemang sumisid po dun sa malalim na part para kumuha lang ng buhangin. Uh, dumadami daw yung buhangin na gumigilid. So, masayang-masaya sila pagka, pagka ganun, pagka may, may baha. Kaya po pag bumaha na, madaling araw pa lang, after po ng baha of course, after ng baha, madaling araw pa lang, pumupunta na sila dito para manguha ng ano, ng buhangin. Kasi ang dami po nila, no, marami po sila, iba-ibang family po yung kumukuha dito ng buhangin, nilalagay nila sa sako. Yung sako ng semento yung pinagagamitan nilang pag, paglagyan. So pag isang, isang sako daw po nun is nasa thirty kilos po. thirty kilos yung isang sako na dapat makabuo sila ng thirty bags, thirty sacks I mean, ng sako ng semento. Tapos ibebenta nila yun ng six hundred to six fifty, depende po sa, sa layo. Pero kadalasan six hundred po yata yung bentahan nila. Ito po, may nadatnan akong isang katatapos lang magkwari. Mag-ano ng, yan yung lahat ng sako niyan, sa kanya po yan, napuno na niya kasi umaga pa siya dito. Ayan, tapos na siya, paalis na sana, nandun na yung kalabaw niya sa taas, nandun na yung mga gamit niya. Ah, na, na ano ko lang, ah, tatanong lang natin saglit. Kanang, pila na kakatuig nagkwari daan eh?
Mga lima ka tuig na.
Five years na. Dayon, more, kada adlaw, tagpila ka ingon ani ninyo makuha?
Dili pod permanente kay dili pod permanente kay kuan man kana na ang usay walay baha.
Walay balas.
Wala po diya may balas.
Ah, pag naalay balas. Pero pag uh, magkwari mo, tagpila ang isa ka sako ana baligya.
Bay kubiko ang baligya. Kubiko, dili sinako.
Pila pila ka ilang sako ang isang kubiko?
thirty.
Ah, thirty na sako. Magkano yung ganun?
Pag six hundred ang kubiko.
Ah, six hundred. Tapos kailangan may ganyan thirty na ano, thirty na sako. Ang dami, no. Tapos six hundred lang. Tapos malayo nila yun, dadalhin nila yun dun sa ano, sa bayan.
Door to door na.
Door to door. <laughs> Sa, ah, saan kayo nangunguha? Di ana lang.
Oh, ba.
Diyan lang sila nangunguha o diyan sa may ano. Pila ka bukoy mong anak?
Apat.
Apat, maliliit, gagmay pa.
Nay duha ka gagmay, nay duha ka dagko.
Ah, tapos dugay na ka nagkwari diri, no? Daghan mo diri magkwari, no?
Daghan mga lima sila eh. Daghan man. Mga
Ang bigat kaya ng isang sako. Ang isang sako mga ilang kilo kaya yan?
thirty, mga kung balas gaan ra mga thirty, thirty kilos.
Ah, thirty ang isang ganyan, thirty kilos yan.
Pero kung graba mga forty kilos. Bugat ng graba kay bato man.
So, ayan po, mahirap pala ang, ang mag, ano no, manual kasi to, hindi kagaya ng may mga equipment na may mga backhoe sila. Ito, manual nila na gagawin.
Manual pare.
Uh, uh, ano ba yung tawag sa pala? Yung, ano bang Tagalog sa pala? Basta yung ano, yun yung ginagamit tapos ilagay sa sako. So, ayun po, mahirap po ang ano. Sige po, maraming maraming salamat po.
Salamat.
Dito po sila nangunguha, no? Pag bumaha po dito, dumadami yung buhangin. Pagka, kaya masaya po sila pag may baha kasi dadami yung buhangin. Diyan nila kinukuha sa, sa ilalim. Tapos, uh, inuumpok-umpok nila, kagaya nung nandoon, inuumpok-umpok nila para mabilis lang na isako. Mabilis lang na isako yung mga nakaganyan na. Kaya masaya sila pag may baha para madaming buhangin po na nakukuha nila. Ayan naman po, habang nagkukwari sila, andyan yung ano, mga kalabaw nila. Ayan. Ayan yung wild na, ano may sinabing nanay ko kanina. Ang ganda-ganda niyang tignan, no?
Pako.
Parang ano, parang fern, pero parang malaking dahon.
Pako, binibili yan.
Ha?
Binibili yan.
Ang ganda tignan.
Wild.
Yan.
Pero huhulihin ka ng D N R pag kitaan ka ng ganyan.
Bakit? Ano yan? Ang ganda kasi niyang tignan, no?
Wild fern.
Parang ang gandang i-display.
Wild fern.
Wild fern, no? Ang laki-laki, ang laki-laking pako pala yan.
Ayan, bata pa ako, nandito na to eh, yung mga kahoy na to.
Bawa na gid taon.
Dati may ano dyan, mayroong yung tubig na umaagos lang ng kusa. Diyan kami kumukuha ng tubig na iniinom. Pero yun nandyan sa, sa taas ng ilog. Uh, hindi ko lang alam kung mayroon pa rin ngayon. Parang wala na yata. Uh, itong umpok-umpukan na to, iba't iba po yung may-ari. Kasi marami silang, marami silang nagkukwari dito. Uh, hanap buhay po ito ng mga taga-ilog. Ito pa po. Uh, bawat umpukan na yan, iba-iba yung, iba-ibang family po yung may-ari. Kaya madilim pa lang, madaling araw, na, nagpupunta na daw sila dito para makadami sila ng buhangin. Lalo na pag may baha, ayan, madilim pa, nandito na daw sila kasi nag-uunahan silang manguha ng buhangin, no? Kasi madami din sila eh. Maraming family po na nangunguha dito para maibenta nila sa, sa bayan pagka nakaano sila, nakakuha ng madami. Ang ginagamit nilang panghakot nito ay yung kalabaw din, yung karamata, yung ginamit namin maghatid ng bigas. Yung nakausap kong lalaki kanina, isa po yun sa nabigyan ng bigas na pinamigay, na pinamigay namin, na binigay sa akin ni Dennis James Cabil. Kaya sobrang malaking ginhawa na po yung naibigay sa kanila na, na bigas. Kahit konti lang po yun, pero para po sa kanila, uh, masaya na po kasi nai, maiiraos nila yung, yung family nila sa isang araw. Malaking bagay na po yun. Okay. Diyan daw po sobrang lalim na, lampas tao na, no? Pero nakakakuha pa rin sila ng buhangin dyan. Magdadala daw sila ng timba sa ilalim, ilagay sa ilalim yung, ah, ilagay yung timba doon, tapos lagyan na, ilagay sa, ano, gagamitin yung shovel. Malalim daw pala dyan, ano.
Wala pa ora.
Wala silang choice kung walang baha kasi, walang buhangin. Kaya pinipilit nilang sumisid para manguha ng buhangin dyan sa ilalim. Ang hirap siguro no na may dala-dala kang timba sa ilalim ng tubig. Sisisid ka para lang sa buhangin. Yun po, no, sa atin po ay malungkot tayo pag naulan, pag bumaha. Pag panay-panay yung ulan na mabaha na. Pero sa kanila po dito sa mga taga-ilog, uh, biyaya po ang dala para sa pamilya po nila. Kasi hindi na sila mamumroblema para sa pangunguha nila ng buhangin. Marami na silang makukuhang buhangin para pambenta po nila. Tunay po na sa lahat po ng hindi magandang pangyayari, meron pong dala namang magandang naidudulot po, no? Tignan po natin yung bright side, ika nga. Kasi siguro nangyayari yun kasi may dahilan. Tama po yung sinabi nila, no? Everything happens for a reason.
Nangyayari yun, pero may magandang hatid po para sa iba. So magiging thankful na lang po tayo kung ano mang biyaya na meron tayo. Mas lamang man po yung biyaya ng iba, pero tignan na lang po natin yun as inspiration. Kasi kung tignan din natin yung ibang mas mababa pa po na, mas konti yung mga biyaya na natanggap nila, mapapasalamat pa rin po tayo. Ayun po guys, so nag-iingay sila dyan na <laughs> side para pala uh, yung mga isda pupunta dun sa ano, dun sa lambat na hinarang nila dun sa dulo. Ayun yung dulo, oh, yun dun, andun yung mga lambat. Kailangan nilang ano, parang i ano yung mga isda para pumunta dun sa baba. Para may ma mahuli sa lambat. Nagtataka ako bakit nila pinagpapalo yung tubig. Yun pala yung way nila, no? Para, <laughs> para mag-ano sa tubig. Para yung isda pupunta dun sa ano, sa sa lambat nila. Parang binubugaw nila yung isda dun sa taas. Ayan, baka mayroon silang huli dun. Lapitan natin. Ayan, kinukuha na nila, no? Baka sakaling mayroong isda.
Laos na pod. Ay, kalahos. Tapos gapon. Magmat ra magulahos ani.
Parang ang daming damo lang yata yung nakuha nila. Parang, mala, ma, parang walang sign na may isda. Baka naanod lahat ng isda.
Lahos. Lahos. Nakalusot.
Wala, walang isda. Wala po silang nahuli. Sayang.
May isa diya. Usas lasang.
Wala po talagang nakuha.
Clean up drive. Limpyo ra man kuning suba gud.
Kasi bawal po ang ano, yung kinukuryente.
Purpose ani.
Kasi pati yung maliliit na isda, makukuryente, mamamatay po, hindi nadadami. Kaya kailangan lambat yung gamit nila. Kaya yun lang, wala po silang huli. <laughs> Maraming maraming salamat po ulit at uh, mag-ingat po kayo palagi. Salamat po sa panonood. Bye-bye! Mahirap po yung daan dito, no? Kaya naglakad kami. Doon na kami sasakay sa taas. Kasi ang sikip-sikip ng daan dito. Ang hirap. Baka mamaya biglang matumba yung ano, no? Oh, diyan ka dadaan. Akala ko dito sa kabila. Dito kami dumaan kanina sa may bato. Dito kami dumaan kanina. Laki ng bato. Mas Oh, di man day matumba oh, kay ma matumba man makuan man. Masagi man sa ano.
Mas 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 lisod man akong agian din ani kaysa dito. Gamay ra man sa dito.
Nakalimutan ko din nagbuta unta day ko.